Andito ulit tayo sa garden natin sa Pinas. At ang laki na ng aking dragon tail. Ang laki na, nakakatuwa. And so yun nga, nag-request ulit ako doon sa nakatira nating pamangkin sa bahay natin sa Pinas na i-video yung ating garden sa Pinas. And, and napansin ko nga, nag-iba na ang kulay ni Milo. <laughs> Joke, joke, joke. So yun, nagdala nga sila ng aso din dyan. Barely dalawa na yung aso natin, isang black at isang brown. So inilabas daw muna nila ng cage si Milo kasi maharot. Tandaan, natatandaan nyo si Milo ay naharot. So train nila na sa labas para mabawas-bawasan ang kaharutan. And hindi naman masyadong pasaway si Milong aso, kaso nga lang pag nilalapitan mo siya, ang dami niyang kalmot na nagagawa sa akin, natatandaan niyo ba? And so balik tayo sa ating garden. And yun nga, sa pagbibisita ko sa ating garden, may napansin ako. At nakakatuwa. Napansin niyo yung aking dragon doon sa unahan. Grabe, ang laki na, di ba? Dati ang liit niyan at originally ako talaga nagtanim niyan. Kaya nakaka-happy ako. Yung sa likod natin, sadya ng malalaki ng dahon na yun, medyo mataas-taas lang siya ngayon. And ang galing, nakakatuwa, ilang buwan lang. Dahil nung umalis nga ako dyan, ay hindi pa siya ganyang kalaki. Ang grabe, nabigla nga ako nung nakita ko. Pero nung iniwanan ko siya, kung natatandaan nyo, nakakapit na talaga siya dingding. Kaya ayun, advantage talaga yung nakakapit sa dingding. Lumalaki yung mga dahon and mapapakita pa ako sa inyo mamaya. And sunod naman natin itong nating nasa harapan ng bahay at napapansin nyo ang aking pothos. Ay, nakakatawa talaga. Ang lalaki na na dahon niya. I'm so happy kasi success yung pagpapadikit natin sa wall ng ating golden pothos. Ang lapad na ng mga dahon. And kaso nga pala, <laughs> yung aking pamangkin ay sabi niya, pinuputulan daw niya yung malalaking dahon. Sabi ko, huwag mo putulan kasi sadya ko nga siyang pinagiant. And so yun nga, buti naman hindi niya natanggal lahat. Kasi ang gusto nga niya mangyari ay puros maliliit na lang dahon-dahon. Pero sadyang pinapagiant ko siya. Kaya sabi ko, huwag nang putulin, sayang naman. Eh, napapansin nyo nga may macho. <laughs> Huwag nyo nang pansinin niyo yung pamangkin ni Lolo. And so, dito naman tayo sa loob. At ang dami na talagang sa trailing natin na umaasenso na.
At naglalash na talaga. Sabi lang ng inay, wag daw sanang dayuhin ng ahas. Sa tingin niyo, may ahas kayang dumayo dyan? <laughs> And pero sana naman ay wala, ano, para hindi naman mabawasan ng ating, at ang ano, ang ganda ng halamang galing sa Quezon, ang lapad na din. Ay, miss ko na talaga ang garden ko.
Sana all.
And bigla ko nakita si Milo! Milo! And ang tunay ko talagang namimiss ang bahay namin kasi tagal na nga natin hindi nakakauwi. So pinapicturean ko ang bahay namin. Yan ang harapan ng bahay namin at hindi pa nga siya napipintahan kasi wala pang budget. And original plan na talaga namin dyan ay pintahan siya ng white, tapos lalagyan lang ng accent yan. Ano, tiles yan na kulay parang chocolate brown. Tapos, ang lahat na ay white. Tapos, kung may maire-recommend kayong pang accent na ibang kulay, eh pwede din naman para sa mas malawak at mas magandang bahay. Ay, miss na miss ko na.
And good morning! And ang looks ng tiyan natin. Good morning. It's Saturday morning and kakauwi lang namin ni Lolo. Sumaglit kami sa bayan. Kasi nga, napapanahon na ang pag-alis-alis ng inyong lola. Eh, medyo kailangan na ng makeover. Kasi nagsisikipan, ang nagpuputukan, <laughs> ang damit ng inyong lola. And sa ano yung napamili natin? Tingnan natin. At yung aming washing machine, umikot naman ng dalawang beses pero wala nang pasunod. Sana may pasunod pa akong lalabhan. Pero hindi na inabutan. Baka bukas na ulit. Kasi hindi pa sila nakakabili ng washing machine. Nagtitingin-tingin pa sila. And alam nyo ba, nakakapanghina. Ito, na-experience ko na naman yung Para lang malamnan yung tiyan mo. Ay, although kumain naman ako kahapon at kagabi, kahagabi at kaninang umaga ng miswa, ginisang miswa na may chicken. Snack naman ngayon, apple. Nakakapanghena. <laughs> Oh, pakita ko yung binili namin kanina. Uh-huh. Medyo marami siya ngayon. At marami din akong hanger na nakulimbat. <laughs> Oh, isa-isahin natin. Hindi ko na i-fit kasi natamad na ako mag-fit. Hirap na hirap nga ako mag-fit sa fitting nung kanina. So ito, bumili ulit ako ng pantalon. Parang same-same din lang ito ng pantalon natin pang work. Pang work din, ari. Pero meron siyang garter. Sa ano lang naman kami nabili, sa Kmart. Kasi, alam mo naman, can't afford. <laughs> Hindi, at saka pang mga ordinaryong araw lang naman. So, may nabili akong ano, ito pala ay sale. Sa Kmart, twenty-seven siya dati. Ngayon, fourteen na lang. Mm. Medyo, pag ilang buwan, hindi na rin ito kakasya sa akin. Meron dong leggings, pero ayoko kasi ng leggings. Gusto ko yung makapal-kapal ang pantalon. Hahatak-hatakin na lang ng lola niyo. Wala na akong magagawa. Walang sinturere. Sinturere. <laughs> Hatak-hatakin na lang. Tapos, ang bili ko dito ay fourteen dollars. Computer natin ng fourteen dollars. <laughs> Ko-convert na naman. Hindi na rin masama, no? Tingnan nyo. Kmart ko lang ito binili. Di lalo na sa mga mall. Ano ang calculator? Oh, fourteen dollars. Times thirty-three. Oh, four hundred sixty-two pesos na rin. Mm. Okay naman siya. And next, next. Bibili din sana ako na ng parang leggings. Kaso, medyo malaki sa akin. Walang perfect sa size ko. May maliit, may sobrang laki naman. So, next, nating i-haul itong blouse. Kasi nga, medyo nagpuputukan na siya sa akin. So, bumili tayo. fourteen dollars din ari. Yan, pinili ko na yung mahaba-haba kasi baka may time na magle-leggings tayo para hindi makita ang ating tinatago. Okay naman yung kulay niya. Meron pa dong parang skin tone. Kaso di kasya sa akin. Kaya ito na lang kinuha ko. And next, size twenty naman ito. Dati kong size ay Anong dati kong size? sixteen yata or fourteen. Ang pinili ko na yung size twenty para mahaba. Then, binili din ako ni Lolo. Ay, hindi pala ako binili ni Lolo kasi A T M ko naman ang ginamit. <laughs> Ayan. Ayan ang ating pa-jacket. Sa maternity to ko rin binili. Tingnan nyo, may zipper siya sa dalawang tagiliran para pag in case na kailangan ko ng huminga ng matatag. Pero ito maluwag sa akin. Pero green up ko na din kasi wala na talagang sa size ko. Ito naman ay size fourteen. Dati din siyang twenty-seven tapos fourteen dollars na lang. Oh, sale. Oh, di ba? Mahaba to sa akin, malaki. Pero okay lang, jacket naman siya. Oh, di ba? Tapos may pa-zipper sa dalawang tagiliran, pang maternity talaga. Feel na feel ng lola nyo. Then next! And meron din naman tayong mas, mas pormahang kaunti. Pwede din itong pagsamba. Pagsamba natin, oh, blouse. Ito naman ay medyo mahal-mahal ng kaunti, twenty dollars. Size sixteen. Meron dong eighteen. Masyadong malaki. Kaya hindi ako talaga umaasa sa mga sizes. Doon talaga tayo sa, sa ano, sa sinusukat talaga. Lalo na sa ngayon. Oh, pwede siyang pansamba. Tapos ang pinili ko din yung mahaba talaga kasi nga, baka nga sa leggings, baka magbaka dyan. Oh, maganda. Yung isa, medyo okay sa akin yung fit. Kaso, nung finit ko na parang kulay pang matanda. So, ito na lang yung pinili ko. Mas safe. Yan. Yan, dami na. And ito si Lolo. Pinupulaan ako. Kasi daw ang aking boobs ay dapat daw hatake na. <laughs> Grabe siya. Uh, so, yun nga. Di bumili ako ng, ng barang may bakal. O, itech. Tapos, napamura naman. Kasi dalawa na siya ay twenty-two. Kasi yung isang bra doon, isa pa lang ay fourteen to. Kasi naka-sale-sale tayo. Siyempre, finit ko din ito. Sana ay perfect ang fit. Ang nabili ko siya ng twenty-two dollars. Naka-minus-minus ng sa bra. Oh, ito, skin tone and may design na kaunti. Ayan, may, may bakal. Sana hindi maputol at matanggal na naman. Kasi yung ibang mga bra ko dito, yung mga bakal nila nagputulan na. Di syempre, pangit na yun. Pinagtatanggal ko na. Pero Avon yun. Pero ito, R I, hindi natin alam kung anong standard, kung anong quality. Sana makatibay. May foam lang siya, very, very light. Kaunting-kaunti. Oo. Ayan. Gusto niyo sukat ko? <laughs> And so, yun, today is Saturday. Bukas ay Sunday. First Sunday ng September is Father's Day. And sabi ko nga kay lolo ko ano gusto niya para akong bibili para gift ko sa kanya. Pero wala daw siyang gusto. <laughs> Hindi ko rin alam kung makakapag-date tayo bukas kasi meron pa akong work. Tapos after ng work, lilipad na naman tayo sa Tawa kasi meron doon trade fair. Yun ang mga kapatid, nandun ang mga Mga makikijoin. Syempre makikijoin tayo. Tapos meron din tayong, malay nyo, baka may mabili din tayo dong damit. Kasi meron doon dong ibebentang damit. Saka yung mga pagkain. <laughs> Papaibig na naman ang lola nyo sa pagkain. So tingnan natin kung baka may pwede doon. Tapos meron din namang magtitinda daw ng mga damit ng mga baby. Pero syempre hindi pa ako bibili. Baka sabihin naman napaka-excited ko naman masyado. At saka medyo kahit sale siya, hindi ko pa rin siya i-grab kasi nga syempre ilang months pa lang naman to baby natin. Kaya doon na tayo bibili sa baka meron namang mas mas may sale pa sa mga banda-banda rin. At saka hindi pa masyadong kailangan tayo pakain, nagpapacheck up at nagpapalakas. And so, yun nga, yun ang aking tiyan. Liitin natin. Pero ang normal talaga ganyan na. Yan. Hindi na natin kailangan mag-stomach in. Kasi talagang literal na buntis na tayo. <laughs> Hindi na tayo kailangan mag-project. At pag napagkamalang buntis, at least buntis talaga. Hindi katulad noon na kahit hindi buntis, ay mukhang buntis na. Ay, gets nyo ga ako. <laughs> Yun nga, hindi na natin kailangan mag-project-project. Hayaan na natin lumobong ating tiyan. Kasi buntis naman tayo talaga. And, abangan nyo yung mga kaganapan bukas. Mamaya sasamba lang naman kami tapos bukas, work asado sa trade fair. Tingnan natin kung pipilitin ko mag-video kasi gusto ko nga yung mga ganong event. Tapos may mga pagkain, bibidyohan lang naman. Hindi kakain kasi bawal. Alot, alam mo na, alam naman natin yung mga Filipino delicacy. Pwede, pwede siguro yung puto. Uh, <laughs> puto. Kutsintaan, matamis yun. Tapos kalamay, meron nga ditong, may pakita ko sa inyo. Kasi nga may dumating galing Pinas. So, may pinadala ang inay. Thank you, inay. Itich! Ayan! Yung ating paborito. Grabe. Sabi ko, magtatago ako ng isa or dalawa <laughs> sa mga future. Hindi ko naman bibiglain ng kain. Konti-konti lang. Tapos merong ganito. Yung halayang ube. Marami pa nga sana ibibigay sa akin. Kaso, pinagtig isa-isa ko na lang kasi hindi rin naman ako makakakain. Tapos ito kalamay. Di ba? Charap. Siguro mga ganito lang ang kukuha ko dito. Mga ganyan. O kaya ay ganyan. <laughs> Ay nako, wrong timing ka. O di ba? Sarap. O. Ito siya. Ang sarap. Pang-thumbnail natin. Thumbnail. Pero hindi yan atin. Perfect na thumbnail. Ito o ito. Alin na pipiliin? Gandahan natin ng konti. Thumbnail. Dapat may em- emosyon.
Okay na ba? Paling dito. Alin ang mas maganda? Ito? O ito? Tignan natin. And, linisin na ulit natin ang ating mga shopping. <laughs> Binitbit ko to mula sa tindahan kasi wala akong dalang bag. Kaysa bumili pa tayo ng bag, pwede naman bitbit. Ayan, nakaganyan ako. Nakaganyan ako sa pagbibitbit. <laughs> And, ang dami natin nakulimbat na hanger. Grabe. Mm. Dami hanger. May magagamit na naman ng lola nyo. And, computein pala natin kung magkano yung nagastos natin kanina. Wala lang. Para achievement lang sa sarili ko, sa sarili kong sweldo. <laughs> And sa so, bili natin sa sa pants, fourteen plus fourteen ulit plus magkano ito? fourteen. Tatlo pala yung fourteen plus twenty, twenty plus twenty plus twenty-two. <clears throat> sixty-four. sixty-four dollars. Tapos i-times natin sa thirty-three. <gasps> two seven seventy-two pesos. Biruin, nakapag-shopping ako ngayon ng two thousand seven hundred seventy-two. Oh. And dumating na pala yata sina Rapa Boy. Nagpapagupit sila. Pinapagupitan ng ating si Rapa Boy na malago ang buhok. Eh, see you later.